Proud to represent our fruit of hard labor namin ni Dudong. Ito ay post not to brag but to inspire. Gusto kong maging inspirasyon sa mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay, maraming pinagdadaanan. Gusto kong sabihin sa inyo na huwag kayong susuko, mapapagod opo, mapapagod kayo, pero huwag susuko. Dahil alam nyo ba, sa bawat pagsubok na ating malalagpasan, may biyayang nakalaan si Lord para sa kami. Di namin sukat akalain na darating yung mga bagay na to. As in, bigla na lang siyang darating na parang bagyo sa buhay nyo. Basta manatili lang tayong mabuting tao. Gaano man kabigat ang ating pinagdadaanan, gaano man kasaklap ang ating nararamdaman, gaano man pagsubok ang ating pilit na linalampasan. Basta maging mabuting tao ka lang, maging mabuting anak, maging mabuting kapatid, maging mabuting ina. Panatilihin mo mabuti ang iyong puso, mabuti ang iyong ginagawa dahil isang araw, magugulat ka na lang, uulan ka ng blessing ni Lord na parang binasag niyang alkansya ng kabutihan mong inipon niya. Yung mga panahong punong-puno ng pagsubok ang ating buhay, yung mga panahong lubog na lubog ka, yung mga panahong wala kang makapitan, yung mga panahong iniiwasan kang parang may sakit ka. Gawin yung motivation yun lahat. Lahat ng pinagdadaanan nyo sa buhay, gawin yung motivation para may marating kayo, para ipakita nyo sa kanila na ito na ako ngayon. Huwag niyong itanim yung galit sa dibdib nyo. Oo, magagalit kayo siyempre. Sa unang bugso magagalit kayo. Pero gawin nyo inspirasyon lahat ng pinagdaanan nyo para marating nyo kung ano yung gusto nyo marating. Para time will come. Ipakita mo sa kanila na ito na ako ngayon, may narating na. Yung taong pinagkaitan nyo ng pagkakataon, yung taong pinagkaitan nyo ng lahat, yung taong inapi nyo, yung taong hinusgahan nyo nang hindi nyo nalalaman ang totoong kwento. Eto na, ayan na, blines ka na ni Lord dahil ang buhay ay parang gulong lang yan. Minsan nasa ilalim pero iibabaw din tayo pag-ikot ng mundo. Yun yung laging tandaan, basta laging lumaban ng patas at walang inaapakang tao. Alam nyo ba na kung gaanong pagsubok ang dumating ang pinagdaanan nyo, ganon din kadaming blessing ang darating sa buhay nyo. Nang darating ng siksik diglig at umapaw, magugulat na lang kayo isang araw. Totoo nga ang kasabihan na sadyang ang ibinababa ng tao ay tinataas ng Panginoon. Yung inakala mong napaka-imposible ay magiging posible sa isang iglap by the power of the Lord.